Oh, apat na round yan, ha? Ibubuhos. Maglalaro ka, apat na round. Ngayon, puro tayo sentro to. May masamang ugali yan. Pag nagbigay ng tatlong jab yan, ha? Sentro o totoo tayo. Pag atras mo, tayo speed. Oh, apat yan, ha? Apat na round yan, Pepe. Apat, apat yan, ha? Oh, sige. Fight!
Bumangon ka!
Baksak! Baksak mo! Laro lang tayo, laro ng laro, patusok-tusok. Oh, maganda ang pakita natin, ha? Maganda, ha? Pero apat round yan, ha? Huwag kang sasakay. Apat round yan. Fight!
Laban!
Sige, Laban!
Laban! Laban!
Sige, pe, laban! Break, break, pe, laban! Kaya mo yan! Break!
Mas maganda yun eh. Tayo na lang natitirang humahabol. Bida tayo kapag nahuli natin si Bing.
Hoy! <laughs> Ang pangkat ng mga kulapo, ha? Nagmamagaling!
Si Luchuim yun, ah.
Maging bida, ha?
Ngayon ka na humataw! Ihataw ko na to! Hataw!
Get ready! Pare, pag ako nasa manubela, walang problema!
Si Chuim.
Oo! Oo, pakontrabida kayo ngayon!
Akala ko ba pag ikaw na sa manibela, walang problema. May problema na ngayon. Ano? Sasabog na ang kotse!
Big! Big! Ipatigil niyo yan! Bumaba kayo dyan!
Sino yan?
Ewan ko siguro yung tatay ni Big.
Bakit tayo mo itigil? Daddy ko yun eh!
Hindi pwede nandiyan yung mga pulis, ako naman ang nahuli!
Sinabi ko sa'yo, tigil mo yan eh!
Anong gagawin mo?
Wala, sasantigin ko lang!
Dad! Dad! Pinatay mo daddy ko! Walang hiya ka!
Hindi!
Ate! Buhay si Daddy!
Oh!
Buhay si Daddy!
Sabi sa'yo, kikilitiin ko lang eh! Konti lang yon! Kiliti lang yon!
Dagdagan natin sa panalangin, mahal na langit, mahal na Panginoon, tulungan mo po kami.
Me!
Thank you, sigarilyo! Eh, sindihan mo, paano mauubos yan?
Okay. Tol, yung dinadaanan natin, ha?
Sawang-sawa na ako!
Ha?
Ayoko na makipaghabulan!
Ay! Tol!
Santos! Recto! Ferrer! Kaya pala hindi mahuli-huli ang matandang kalbong yan! Kayo ang mga protectors! May paprinsip-prinsipyo pa kayo mga... Baliktad din pala mga balahibo nyo! Akin ang ganyan!
May sapusa pa taong yan!
Santos, ano? Dinadaga ka na ba? O gusto mong bumaliktad?
Santos! Nakapagsumbong ka na ba sa idol mo? Pagsasamahin ko kayo sa impyerno ng lasinggerong idol mo!
O ano? May tama ka ba?
Wala, idol.
O tayo naman. Isa, dalawa, tatlo!
Dalawa,